Ano ang ibig sabihin ng Zakah muna? Ang Zakah, pagdadalisay, pagdadagdag, annama, wa tatuhir. <clears throat> So kasi bakit? Kasi ang ano, ang pagbibigay na ang Zakah kasi sa literal na kahulugan nito ay dadalisayin mo yung pera mo. Kasi ang pera natin pag dumadami, dumudumi.
Yes.
Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kumuha ka sa kanila, ya Muhammad, mula sa kanilang mga kayamanan na magdadalisay sa kanila. Kasi ang kayamanan mo na yan, pag hindi mo yan binawasan, pag umabot na sa nisab, ibig sabihin, pag umabot na sa nisab, yung kayamanan natin, ano nangyayari? Dumudumi. Kaya anong gagawin pag dumumi?
Dalisay.
Dadalisayin mo. Ang pagdalisay sa kayamanan, hindi pupunasan. Paano? Ibibigay mo yung karapatan nito na kawang gawa sa mga mahihirap para maging malinis yung pera mo. Kasi pag hindi mo dinalisay yan, yung dumi na yan, ano mangyayari? Hindi lang yun. Ipaplansa sa'yo. Ipaplansa sa'yo. Saan yung ano, yung sa Google niya? Narinig ba nila ako? Okay. Baka malayo, ilapit mo dito. Hindi, ilapit mo, ilapit mo. Baka hindi nila marinig. Yan, para ano sila. Okay. So, dadalisayin mo ito, idadalisayin mo ang kayamanan mo, dadalisayin mo ang kasalanan mo, dadalisayin mo ang sarili mo sa mga kasalanan sa pamagitan ng pagbibigay ng Zakah. At ang Zakah, maliban sa ito ay pagdadalisay, ito ay pagdadagdag. Annama. Dadagdagan niya yung kayamanan mo. Hindi na nagbabawas. Ma naqusa malun min sadaqah. Hindi nababawasan ang kayamanan natin sa pagbibigay ng sadaka. Hindi nababawasan. Kasi ang Zakah, tinatawag din itong sadaka. Innamas sadaqatu lil fuqara. Ang sabi ng Allah, innamas sadaqat. Tinawag din ng Allah ang Zakah na sadaka sa Surat Taubah. So, dadalisayin mo ito, ang sarili mo, idadagdagan mo yung kayamanan mo, plus dadagdagan mo ang kayamanan nino. Bibigyan mo. Kasi ang mahirap na tao na bibigyan mo nito, dadagdagan mo yung kanyang kayamanan. Yes, mga miskin. Kaya tayo magbibigay ng Zakah para maging dalisay ang krimen. Kasi ang numang bansa na may Zakah, mababawasan ang anong mga krimen? Tulad ng Pagnanakaw, korupsyon, scam, pandaraya. Nakuha nyo? Kaya nga, kabilang sa ekonomiya ng Islam, mayroon dyan voluntaryo, mayroon dyan obligado. Kasi ang voluntaryo, dagdag na yun sa zakah, which is ini-encourage din tayo ng Islam sa pagbibigay ng sadaka na voluntaryo. At inuobliga ka ng Islam sa pagbibigay ng ano? Zakah. At alam niyo ba, sa Pilipinas, hiwalay ang pagsamba at ang gobyerno. Hiwalay ang simbahan at gobyerno. Ibig sabihin, sa religion at pananampalataya, nakahiwalay kayo sa amin sa gobyerno, kaya kung ano man ang pag-usapan namin sa ekonomiya, wala kayong pakialam na simbahan.
Yes.
Mangurap kami dito, wala kayong pakialam. Mandaraya kami dito, wala kayong pakialam. Mangiskam kami dito, wala kayong pakialam. Kaya ang mahirap ay lalong naghihirap. Kasi hindi pinapasukan ng pananampalataya. Bakit? Ang nakaupo, walang pananampalataya. Pero subhanallah, sa Islam, anong sabi ng Allah? Wa aqimus sala wa atuz zakah wal alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah. Alam nyo, sa Quran at saka sa hadith, hindi naghihiwalay ang sala at zakah. Sa tuwing babanggitin ang sala, isusunod ang zakah. Kasi hindi pwedeng paghiwalay ng pagsamba at pagbibigay ng zakah. May pagsamba at ekonomiya para maiwasan ang krimen. Hindi porkit nagsasala ka na wala ka ng planong tumulong sa kapatid mo.